Nere, explain.
Mama!
Good morning! Ngayon ay Wednesday po ng umaga at walang pasok na naman ang Cavite. So, may module yung dalawang bata. Ayan. Si Dhane, assignment niya to kahap para ngayon sana. Hindi niya natapos kagabi. So, saktong walang pasok. Ayan, itutuloy niya ngayon, guys. Ayan siya. Magdo-drawing daw kasi sila ng cat. So, tumitingin siya ng gagayahan niya sa YouTube, guys. Ayan naman si Nere, guys. Oh. Ano na, Nere? Ano nangyari?
Nawala po bigla.
Ano nangyari sa ginagawa mo? Ito, oh, balik ka dito, oh. Ayan. Nandyan lang siya.
Ayan. Wala naman. Naalis na yun. Ano nangyari yun? Magwata nga po, mama. Wala. Ayan. Ano?
Ayan, parating ngayon yung aking order na mouse, guys. Ito, oh, meron akong mouse nga lang, hindi na rin siya gumagana.
Ano nangyari yun?
Kaya nag-order ako ng bagong mouse, guys. Bakit?
Ano to?
Paano nga po pababa, mama?
Mouse na.
Mouse.
Wala.
Ano nang ginawa mo dyan?
Ha.
Sumasakit na ulo ni Nere, hindi marunong mag-computer. <laughs> Hindi marunong mag-laptop. Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Lumiit?
Bigla po siya lumiit.
I-control mo tapos ipindot mo yung plus. Ayan na. May sinend kasi sila guys sa email na ano yan? Research?
Oo. Hindi.
Ayan na. Ta-type na si Nere. Pati pag-type Nere, may ano yan ha. Dapat mag-practice paano gumamit ng computer, ng laptop.
Ito.
Hindi pa isa-isa. Hindi isa-isang daliri. Ay, hindi, I mean, oo, lahat ng daliri dapat naga na. Practicein mo din yan.
Service ko. Yes.
Oh, ano yun? Anong elephant?
Ay.
Hindi, nag-autocorrect yung laptop, Nere. Wala kang H. Nilagyan niya na lang ng H.
Ditso. Ano ba yan? <laughs> Sabi ba?
Ano naman? Andyan yung gagayahin niya daw na cat, guys. Oh, kasi gagawa sila ng the cat is outside the tulugan niya. Outside his bed. Ganon. No? No, ate? Wow, ganda oh. Ganda ng drawing mo ah. Oh.
Ito, hindi masyadong maganda.
Wow, lumingon dito yung cat. <laughs> Yan. Ayan, ang ganda ng drawing mo dyan ah. Ayan, yung drawing mo doon. Ang galing naman. Yan.
Lashes. Lashes.
Ha?
Lashes.
Lashes? <laughs> Nilagyan mo yung cat ng lashes? Yan. Sige na, drawing mo ate. Ito-drawing mo din yung kanyang higaan.
Dito ko lang ilalagay.
Ano, nak? Saan mo ilalagay?
Dito ko ilalagay yung
Hala, outside nak, hindi siya inside. Ay, nakalagay, di ba tapos na tayo dito kagabi ng inside. Ito naman outside. So, ibig sabihin, nasa labas siya ng kanyang higaan. Ayan, o. Ganyan yung paano mag-type si Nere.
Mama! Mali tuloy.
Ako yung may kasalanan.
<laughs> Sorry po.
Oy, mali yung mali. Tinan mo yung sinulat mo. Pag nagaganyan, Nere, pag nagkakaganyan, hindi po, pero pag nagkakaganyan siya ng red, Nere, pag na-underline siya ng red, ibig sabihin, kailangan mo siyang i-check, ha?
Hindi ko po tinitingnan. Opo, hindi ko po kasi tinitingnan. Opo.
Kasi mali.
Ano ba yun?
Ito, yung pang-space, ito, oh.
Ito.
Yung thumb. Para mag-practice ka din habang nagta-type.
0, 0, 1.
Thumb ang gamitin ngang mag-space.
Okay. Ay, hindi mali.
<laughs>
Ay, bakit?
Hindi sila, hindi.
Ano? Hmm?
Wala akong makita nagdodrawing ng bed.
O sige, hanapan kita.
Bed at saka cat lang.
Sige, hanapan kita. Tulungan kita hanap ako. Nasa kalahati ka na?
Daddy, pwedeng gawin baril yung isda.
E pa lang po to. TBTA.
May ilan bang activity yan?
TBT 3. Ay, C.
Yung sago, tapos itataas ng ganito, tapos i-blow, tapos baril na.
Sabi ko yung thumb mo, yung pang space mo eh. Para unti-unti matututo mag-type.
Ginagawa mo ba yun ng bata?
1, 2,
Inaabal mo ang mga cellphone.
ay, no. 2.
Tapos naging baril na.
Tingnan mo yung tinatype mo.
Ay, hindi tinitingnan.
Anong clam? Stay clam?
Ay, mali. Clean pala to.
Anong basa niyan?
Clam. Ay, clam.
Anong basa niya, Nere?
Calm. Ah, calm. Calm.
Anong basa, Nere?
<laughs>
Ano?
Stay clean. Ay, clean. Clam.
Ano?
Clam. Calm. Calm. Ah.
Calm, Nere, calm.
Calm.
Silent L. Ano ibig sabihin ng calm?
Silent.
The best way is to stay calm.
Calm.
Ano ibig sabihin ng the best way is to stay calm?
The best way.
Is to stay calm. Ano ibig sabihin nun?
Ang mas magandang paraan. Ano ba ako? Sa ano? Sa anong clam?
Calm, Nere, hindi clam.
Ay, calm.
Di ba sabi ko calm?
Calm.
Ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin? Explain mo.
Araw-araw daw po harap po tayo ng challenge. Yung mahirap sa buhay.
Oh. Oh, so anong question? What do you think is the best way to deal with them? Ano ibig sabihin?
Ano ang best way is to stay calm. Okay, calm?
Ano yung
Calm. Ang mas ano daw po, ang mas mabuti po is,
best kasi wag mo nang Tagalog. Ang pinaka-best ay
okay, ang pinaka-best po ay yung Palagi, stay ka lang na, ano yan?
Ano? Ano?
Hindi ko masabi. Ano po, kalma.
Yun. Calm. Ang English no, ang Tagalog nun, kalma. Oh, so ano, stay calm. Ibig sabihin, kalma lang, ganon. Ano pa yung, ganon yung ano, dapat ma-explain mo kung ano yung mga sinasagot mo sa assignment mo. Oh, sige na, tuloy mo na yung pag-type. Oh, di ba? So, naiintindihan mo na yung assignment mo na yan. Habang sinusulat mo, Nere, iniintindi mo ang ibig sabihin, ha?
Carefully and try to understand. Understand, tama ba? Ano, kinulit na lang. Wala atang S. Understand the problem. Problem before my hindi kanina to. Before making decision. Yan.
Nere, explain. Ano yung next, yung isang sentence na sinulat mo na yan?
Then carefully.
Basahin mo nga.
Okay. The best way is to stay calm, think carefully,
Calm, Nere, calm. Silent M, I L.
and try to understand the problem before making decision.
Yes. Paano? Ano ibig sabihin yan?
Ano, yung ano, ito na lang po. Ano po,
Hindi, isama mo na to kasi kasama yan sa isang sentence eh.
okay. Ang best daw po na paraan sa ano po, para maso,
Para masolusyonan yung mga challenges sa buhay. Yun yung nakalagay dyan eh. Every day we face new challenges in our lives. What do you think is the best way to deal with them? Ibig sabihin, ano yung tingin mo na pinakamagandang Paraan para masolusyonan yung mga challenges sa buhay.
Ang
Pwede na, the best, wag mo nang itagalog, the best way is?
The best way is ang manatiling kalma. Ano, unawain po yung mga problema, saka po mag-desisyon po.
Very good. Yun yung ibig sabihin ng number 4 na question. Di ba? Ang ganda ng question ng sinasagutan nyo, ah.
Opo.
Oh. So, ulitin ko pa, habang tinatype mo, gumagawa ng assignment, iniintindi yung ibig sabihin, ha?
Opo.
Hindi yung para gawa lang ng gawa, hindi naman naiintindihan yung sinusulat. Yan. Sige, natuloy mo na. Busy ang dalawa, guys. Walang pasok ang Cavite, kaya modular na naman sila.
Walang pasok, pero busy pa rin.
Ha?
Walang pasok, pero busy pa rin po.
Walang pasok daw, pero busy pa din. Ganun talaga. Bibigyan at bibigyan pa rin kayo ng gagawin.
Ay,
Si Dale dito siya sa upuan, oh. Si Dane pala. Yan. Ayan. Galing mag-drawing, ah. Ayan yung basket. Okay lang yan. Kaya mo yan, nak. Very good yan, ah.
Ano po i-save?
Tapos na lahat?
Opo.
Ayan o yung save niyan. Punta ka dito sa menu. Ay. Ano bang sabi ni teacher na gagawin niyo dyan?
Isave ko po. Ah, ano po, isend, share ko na lang po.
Ayan o, share o. Share o.
Doon ko lang po sa, ano, sa akin.
Yan, busy-busy ang ating estudyante ngayong araw o, ng kanilang module.
Walang pasok, pero maraming gagawin.
<laughs> Ayun. Ayan o. Dami niyang, ano, nagde-design-design daw siya.
Dagdag, ano, points. Ay!
Dagdag points? Oo naman.
Ano next na gagawin mo dyan?
I draw a square.
Square? Para?
For a drawing.
A design. Additional design.
No, drawing.
Drawing.
I-drawing ko yung fish ko. Oh, face. Ano po, face ko po.
I-drawing mo yung face mo?
<laughs>
<laughs> Ay, draw yung face mo.
Magagawa na lang na ibang mukha.
Hindi display mo yung mukha mo dyan?
Opo.
Okay, sige.